Diyan sa Imus, Cavite, nakunan ho ng CCTV ang pag-hold up ho ng mga riders sa isang kainan.
Mm. <clears throat>
Ito ho, yung video, panoorin niyo po, no? Ayan ang nakakainis na video.
Panoorin niyo na lang. Nagva-viral na 'to, eh. Nagva-viral na 'tong video na 'to.
Ayan, no? No, kinuha ho yung kanilang mga gamit nito mga riders na naka-helmet.
Yan. So, lima yan, ha? Isa-isa. Ito to, tapang-tapangan tong isang to, eh.
Ito walang helmet, oh.
Oh. Nakamask lang siya na itim.
Parang kilala ko yan, ah.
Kita yung mata niya.
Kahawid yan nung spinner natin dati, ah.
<laughs> Kawig lang, hindi ho siya yon.
<laughs> Kahawid, hindi siya yun, hindi siya.
Anyway, going back. So, siya yung kumuha ng bag ng babae.
Oo. Oo. <laughs> Oo.
Tapos itong isang to, wala bang sound? May sound to eh. Tinithreaten niya yung babae.
Oo, minumura niya, minumura niya.
Minumura niya pa eh.
Pero you know, isipin niyo mga kapatid, no?
Minumura niya pa. Kawawa naman.
Tahimik ka, wala kang ginugulong ibang tao.
Nagde-date nga lang.
Oo, kumakain lang kayo, magkasama, nagkukwentuhan.
Oh.
Tapos ganun ang aabutin mo.
Oh. Ganun mangyayari sa'yo.
Diba? Tapos kapag medyo hindi ka nakursunadahan isa, baka sinaktan ka pa ng mga yan. Pero dito, ang lalakas ng loob, mga kapatid, kitang-kita ho natin yung kanilang paggalaw na parang siga-siga na alam nilang hindi sila mahuhuli.
Grabe. Wala lang, sanay na. Siga,
Pero nako, buti na lang eh, hindi na tiyempuan kasi minsan may mga pulis na kumakain dyan eh. Kapag nakatiyempo ka dyan ng militar o ng pulis, eh, ayun.
Yeah.
Baka naman isang araw, matsyempuhan din ho kayo. No?
Oo, yung isa sa kanilang lima.
Baka naman. Baka naman bigla na lang ho kayong makaramdam ng tama ng bala sa katawan ninyo dahil sa mga pinaggagawa nyong yan. Eh, hintayin natin yon, no?
Karma ang tawag doon.
Oh, hindi tayo malulungkot kapag nangyari doon dahil maling-mali at masama itong ginagawa ng mga taong ito. But anyway, ang update dito, Mamo, ay meron na silang nahuling persons of interest.
Yes.
Pero hindi pa kumpirmado kung itong mga ito ang kanilang nahuli. Kasi nga naka-helmet po, you know? Tapos nakatakip yung bibig, ano? Pero meron na pong person of interest at gumugulong na ho ang hustisya dahil nga yung GPS na tinangay po nito mga suspect na cellphone, naka-open.
Ayun na.
Ayun, kaya natuntun kung sino humahawak ng cellphone.
Ayun. Parang may Find My iPhone siguro yan, oo.
So naaresto po itong mga ito.
Yung isa.
Pero nga, we're waiting for updates kung sila na nga talaga yung mga suspect na nahuli. Kung meron po kayong impormasyon sa kung sino man itong mga ito, i-report niyo po sa mga police para matigil na po yung ganito.
Oo.
Naku, napakasama po ng kanilang ginagawa. Eh, wala itong mga tao ay nananahimik, kumakain, tas ginugulo ng mga holdaper.
At bad din yan eh para sa mga businesses tulad nung yon, open yung kainan, no?
Mm-mm. Mm-mm. Oo.
So iba, di mo maiwasan, matatakot na silang kumain sa ganyang open na open na nasa tabi ng kalsada kasi isipin nila, paano kung sa amin mangyari yan na kumakain kami ng maluwalhati tas may darating, tas kukunin na lang yung bag namin, cellphone, pagbabantaan pa kami.
Oo. Mm. Mm. Oo. Oo eh.
So imagine yung effect din yan doon sa business owner, hindi ba?
Mm. Mm.
Tapos isa pa po sabi dito, ang laki-laki ng katawan, ang lakas ng loob na gumawa ng ganyan, na mang-hold up pa.
Mm. Mm.
O isa nga dyan, laki-laki ng katawan, mahiya ka naman kung sino ka.
Baka busog na busog.
Sa dami ng naho-hold up nila.
Ah, grabe oh.
Oh.
Yun, so wag natin sisihin yung open area, oo.
Sana ano, seryosohin, no? Seryosohin po ng PNP yung paghahanap dito sa mga taong ito. Dahil ito mga taong ito, ito yung mga ano eh, mga dapat nasa loob po ng kulungan yung mga yan eh.
Mm. Mm.
Kasi yan po yung mga salot talaga ng lipunan yan. Imbis na magtrabaho, eh, kinukuha yung mga gamit na pinaghirapan at pinagtrabahuhan po ng iba.
Yeah. Mm.
Kinakailangan mahuli ito mga ito.